Nasa 17 na ang nasawi habang anim ang kritikal matapos mahulog sa bangin ang isang pampasaherong bus sa Antique.
Humingi naman agad ng tawad o ng paumanhin ang kumpanyang may-ari ng bus at nangakong tutulungan ang mga biktima. Narito ang report.
Gamit ang mga lubid, tulong-tulong ang mga rescuer sa paghango ng mga sugatan at bangkay sa bangin na ito sa Hamtic, Antique. Nahulog kasi ang bus sa bangin mag-aalas 5 kahapon. Naging mahirap tuloy ang pag-rescue sa tarik ng bangin. Base sa investigasyon, galing Iloilo City ang Ceres bus at papunta sana sa San Jose Antique nang mangyari ang insidente. Ang bad news, 17 na ang nasawi dahil sa insidente. Kasama na riyan ang driver ng bus at ang konduktor.
Nasa 17 po yung bilang ng ating mga nasawing biktima. Dagdag po dito yung pinakabago, kaninang umaga around 2:30, nag-expire na po yung isang victim natin na nasa critical condition na dinala doon sa City of Iloilo.
Nagpapagaling naman sa ospital ang 11 pang mga biktima kung saan anim pa ang kritikal ang lagay. Humingi na ng paumanhin ang may-ari ng bus na Vallacar Transit Incorporated sa mga apektado. Boluntaryo na nilang sinuspende ang lahat ng 12 bus na kasama sa prangkisa ng naaksidente. Tiniyak din ng VTI na makikipagtulungan sila sa anumang investigasyon at sasagutin ang funeral at medical expenses ng mga biktima. Sa ngayon, dalawa ang tinitignang anggulo ng mga otoridad. Kung hindi nawala ng preno, maaaring sadyang mabilis umano ang patakbo ng bus.
Ongoing pa rin po yung field investigators natin doon mismo sa site na nangyari yung aksidente para makuha mga kailangang ebidensya para nga, no, sa pagbibigay linaw dito sa naging dahilan ng aksidente na sa ngayon ay tinitingnan natin na overspeeding at saka nawalan ng preno. At ito po ay may mga witness din po na makapagpatunay na ito talaga ay nawalan ng preno.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang Mukha ng Balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.